Hello guys! Welcome to Water Sign Philippines. So, reading to for Water Sign. Ayan, Cancer, Scorpio, Pisces. Hopefully ay mag-comment kayo sa baba. Kahit pa heart-heart lang, smileys. Actually, malaking, malaking bagay yun sa akin. Comment ninyo. Nagpapakita ng suporta, pagmamahal at saka yan. Na-inspire ako sa mga comment ng iba dyan. Ah. At, uh, yeah, let's start your reading. For water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Okay, water sign. Seven of Wands. Oh. Clarify natin to. The Tower and the Devil. Um, well, water sign. Maybe yung iba sa inyo may something kang gustong i-end. Like maybe may kinalaman sa iyong um, the, the devil is here. This is Capricorn energy. Maybe may kinalaman sa iyong work or career or maybe business or whatever, no? Parang y- yung iba hindi naman gustong i-end, but rather pwedeng um, na-notice mo or napansin mo na parang hindi pala ito yung gusto ko. Maybe I do have another talents na parang mas gusto ko ito yung pagtuunan ng pansin. Yeah. Or maybe if you do have a business, maybe uh, a person or uh, empleyado ang parang um, gusto nang umalis sa business mo, or vice versa, pwedeng ikaw ito na parang gusto mo nang tanggalin itong person na to sa like sa iyong sa iyong business. So, so if you're a businessman, businesswoman, so take only what resonates. Pero definitely it has something to do with money. Yung iba naman, uh, you do over the Fool and the Ten of Pentacles. So yung iba pwedeng may gusto kang i-pursue or gastusan na something na pwedeng may kinalaman sa investment, uh, maybe uh, property, business na gusto mo itayo. Kasi nga, pwedeng with the Seven of Wands, pwedeng na-realize mo na parang ito talaga yung gusto mo, ito yung strength mo, or gusto mo itry itong bagay na ito kasi nakikitaan mo na potential ito, and yeah. But with the Devil, some of you maybe may mga issues regarding Mga taong nagmamanipulate sa'yo and uh, toxic people na pwedeng baka kasi sabihin nila ganito, ganyan. So, kung ano yung mga sasabihin nitong mga taong to, pwedeng isa ito sa kinoconsider mo. Okay? So, take only what resonates. By the way, nakaramdam ako ng ano, ng, hindi ko alam kung may, na, may karanasan ka na ba about sunog. Like, pwedeng nasunugan ka ng bahay. This could be a reading. Pwedeng matagal na, but nakakakuha lang ako ng ganong message. Sino yung person na nakakonect mo pagdating sa love? Person na nakakonect mo pagdating sa love for water sign, please. Wait lang, guys. Okay. Ang lumabas na card is the Empress. Okay. Mm-hmm. What's with the Empress? Eight of Wands. So, gustong-gusto mo tong taong to. The Empress is showing to me as you. Gusto mo siya? Gusto mo yung nakikita mo sa kanya? You like this person? Maybe yung kanyang talent, maybe yung appearance niya, maybe ano siya as a person, and Eight of Wands, pwedeng ano siya, uh, pwedeng hindi lang ikaw, pwedeng yung family niya gusto mo rin, or vice versa, pwedeng yung family mo are, ay gusto itong taong to. So, nakakita tayo ng ganong energy. Eight of Pentacles is here, and the Seven of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Ayan. So, ito nagpapakita ito as a person na masyadong, could be someone who is very workaholic, masyadong um, focus sa kanyang uh, career, business, and might be may something siyang ginagawa na feeling niya hindi nag-grow, but I, I feel like it's growing. Hindi lang niya pa nararamdaman yung growth nito sa ngayon. Pero nakakita tayo ng growth mula dito, kaya lang hindi pa niya masyadong um, nararamdaman ito. Like, for example, uh, pag nagtanim ka, di ba, hindi mo naman um, magagamit or ma mapapakinabangan itong pananim na ito. You have to wait for years bago mo siya mapakinabangan, mapakinabangan. So, I don't know, some of you, this could be a businessman, businesswoman, and, you know, kasi ganun kasi sa negosyo, hindi naman agad-agad. The following year is kikita na or mararamdaman mo na yung kita ng, ng negosyo. But, uh, yeah, some of you, especially with the Queen of Wands, this is showing to me as a person na pwedeng may, may career or may investments or uh, could also be a financial advisor or um, Marami siyang alam regarding pera or pagkakitaan. But nakikita nga natin dito with the Seven of Pentacles, pwedeng hindi pa masyado nag-grow sa kanya. Pero may growth eh. May nakikita tayong growth. So, yeah, pwedeng, uh, if this is a business na hinahandle nito person na to, so pwedeng ganun. Um, maraming clients or maraming customer ang tumatangkilik, pwedeng ganun. And, pero pwedeng siya mismo hindi pa niya maramdaman yung pinakakita, ganun. Nine of Pentacles, this is your emotion sa person na ito. Ace of Swords. Tell me about this. I feel like gusto mo lagi nandyan ka para sa kanya. The Star, like what I've told you, gustong-gusto mo tong person na to. You see this person as the Star, the Chariot, Cancer energy. So, uh, like, yung iba sa inyo gusto mo mag-travel to see this person or vice versa, gusto mo siya mag-travel to see you. Nine of Pentacles, so, uh, financially, kung makakailanganin ka niya ng advice mo or what, kung ano yung tingin mo, isip mo, parang nandyan ka lang para sa taong to. So, yung iba pwedeng financially may connection sa inyo ng person na to or may pag-uusap sa inyo emotions. Ito, hindi to para sa lahat, guys. But, nakakaramdam tayo ng mature connection dito. Emotion na to, person na to sa'yo. And natatawa ako sa connection niya kasi parang more on pera eh. <laughs> Parang more on ano, career, gano'n. Kung mag-uusap, more on career, ganyan. And you do have the Seven of Swords, so yeah, Six of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Um, a lot of Pentacles, you could be dealing with an earth sign. Yeah, nakakita tayo dito ng person who is marami siyang pangarap eh. Well, emosyon niya sa'yo, pwedeng honestly, it's not clear for now. Mas nakikita natin is um, mas nagfo-focus siya ngayon sa finances niya. May mga naiisip siyang something ngayon na may kinalaman sa finances niya. So, yun. Maybe this is a friend or someone. So, pwedeng ang, kung mag, kung may admiration, pwedeng ikaw ito na may gusto sa person na to. Pero siya pwedeng, hindi kasi malinaw dito. Pero pwedeng alam niyang gusto mo siya. Parang ganun. Nararamdaman niya yun. But, syempre, masyado siyang focus sa career niya. And, and yeah, pwedeng na, I, I can see someone who has like, Nakakita kasi ako ng mata dito eh, mata. I don't know if you're dealing with someone na laging nakasuot ng like an evil eye. Evil eye is... So, evil eye, sa mga hindi nakakaalam nun, this is an evil eye, yung mga ganito. Yan, this is a uh, protection. Yan, kontra usog, kontra kamalasan, ganyan. And, uh, kontra masamang tingin, you know. Kasi sa mga hindi nakakaalam guys, just to uh, give you knowledge about evil eye dun sa mga hindi nakakaalam. Evil eye, uh, siya kasi yung magbabalik ng masamang tingin sa'yo. Halimbawa, may tumingin sa'yo na someone, tapos yung tingin na yun is may halong inggit, parang ganyan. Tapos sa isip ng taong yon, parang hindi na siya nag-iisip ng maganda laban sa'yo. Parang sa, halimbawa, nainggit siya sa negosyo mo, sabi niya, ay hindi, ano, babagsak din yan, parang ganun. And then, yung tingin niya na yon, so, pwedeng mag-, maka-effect sa'yo nun. Yun, so, pwedeng magdala nga yun ng kamalasan sa'yo. Parang usog nga, di ba? So, yung iba, pagkakasakit, pagka-, pagkamalasan, or even death yung iba. And, uh, so, yung use ng evil eye is siya yung titingin pabalik dun sa taong yun. Like, kung ano yung sinabi niya sa'yo, ay babalik sa kanya, you know? And, protection siya. So, anyway. What will happen in the future for you? Ten of Cups. Nine of Wands. Kung hindi naman siya lagi nakasuot ng evil eye, pwedeng may protection lang siya or pwedeng nakakita siya or nakakaramdam siya. So, might be, kaya pwedeng alam niya na may gusto ka sa kanya kasi nararamdaman niya may gusto ka sa kanya. Nine of Wands is here, Five of Cups is here, Cancer, Scorpio, Pisces. Well, the Moon, uh, Four of Wands, Six of Swords, and the Magician. Uh, Four of Cups is here, followed by the Eight of Swords at the bottom of the deck. Honestly, hindi ako nakakita ng maganda dito eh sa situation mo. Bakit? Kasi you are someone na pwedeng may problem with regards sa family or maybe situation na hindi ka masaya and in, in the future, maybe there's toxicity around. Hinahayaan mong manipulahin ka ng iba. Hinahayaan mong diktahan ka ng iba, and there's a toxic person, narcissist person around you. Na could be a boss, could be a partner. Honestly, hindi ko alam, but I can I can see that there's someone na nagmamanipulate sa'yo. This person is a very narcissist person, could be a part of your family.
And ito yung nagiging dahilan kung bakit ka nalulungkot, nasasaktan. Like, you can't get out of this situation, pero y- you want this situation na mabago. Gusto mo magkaroon ng ending regarding dito. And the more that you are staying sa situation na to, the more na mas nakikita mo kung ano yung mga bagay na wala sa'yo or hindi mapupunta sa'yo because of this. And ito, nagbibigay ito ng sadness, kalungkutan, and uh, like especially if this is a relationship na pwedeng you would feel stuck with the Eight of Swords. Pero kasi with the Four of Cups, hindi mo alam kung anong gagawin mo eh. Parang you are not sure about the love surrounding dito na, no, sa love or family or um, eto, eto mga kasama mo dito na, na, na nakakita tayo ng toxicity. Hindi ka na sigurado dito eh. Pero parang with the Queen of Pentacles, the King of Swords, the Chariot, you can't get out of this situation agad-agad. You, gusto na, gusto mo yung mag-take ng risk, pero parang kailangan mo kasing harapin yung realidad na it's not easy. Hindi siya ganun kadali. The Moon and the Four of Wands, nakakita tayo ng pagdating dun sa person na gusto mo, like you admire this person a lot. Uh, I can see a person moving on from something, maybe a part of his or her past. So, nakakita tayo ng person na parang marami siyang, ano, marami siyang um, makikita regarding sa kanyang past, tapos matututunan niyang tanggapin yon. Like maybe in the past, hindi niya ganun siya katanggap, or uh, the Magician, this is showing to me as like skills or talent ng person na to na pwedeng um, ipapakita niya in the future. Also, yung iba sa inyo, pwedeng uh, may mga bagay na sasabihin or ipapakita itong person na to na mas marirealize mo kung bakit kung bakit dumadagdag yung pagkagusto mo sa kanya. Like, pwede mo yung mga ipakita siya. Maybe post, kung wala kayong masyadong connection, maybe post through social media or pwedeng yun nga, pwedeng may mga sasabihin siya sa'yo, um, ime-message niya, ganyan, na something na makakapagpa-trigger lalo sa emotion mo na talagang gusto ko nung taong to eh, parang ganun. So, lalo mo siyang magugustuhan in the near future. And the more nagugustuhan mo siya, the more na hindi mo nagugustuhan yung situation mo. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.